Puspusan pa rin ang paghahanap ng mga otoridad sa isang mountaineer na tatlong araw nang nawawala sa Mount Maculot sa Batangas. May news to go si Jay Sabale, live. Jay.
Para isang uh, search and rescue operation nga ang sinasagawa ngayon para kay Victor Joel Aison, isang mountaineer na halos tatlong araw nang nawawala. Linggo ng alas dos trenta na madaling araw ay nagpunta sa Mountaineer Stopover sa Poblacion siyete, Cuenca, Batangas. Si Aison kung saan iniwan niya ang kanyang malaking bag kay John Riel Katangay. Maliit na bag lamang daw ang dala nito nang umakyat ng Mount Maculot. Huling namataan si Aison bandang alas nuwebe ng umaga rin yun na bumibili pa ng mini water sa tindahan sa tuktok ng bundok bago bumaba. Kahapon ay tinatawagan na daw si Manuel Cuenca, may-ari ng Mountaineer Stopover at matagal ng guide sa bundok, ang mga kaibigan ng Mountaineer at magulang ni Aison na naghahanap sa kanya. Pasado alas nuwebe kagabi, nagsagawa na ng search and rescue operation sa mga pulis at barangay. Alauna imedya ng umaga ay bumaba rin sila ng bigo sa paghahanap sa Mountaineer. Alauna imedya ng umaga rin ay may mga umakyat na rin U P Mountaineers upang hanapin si Aison na hanggang sa mga oras na ito ay nasa bundok pa rin. Alas kwatro naman ng umaga, dumating pa sina Nino Lopez at Waki Gochoco, dalawa pang mountaineers na tutulong rin sa paghahanap. At tuloy-tuloy nga ang pagdating ng ilang pang mga mountaineers na kaibigan nitong si Aison na nag-volunteer na mag-search and rescue sa kanya. At kanina, sinamahan namin ng seven hundred forty batalyon na, ng uh, Philippine Air Force na naghahanap rin sa kanya. Ngayon, pinuntahan nila yung sinasabing uh, kanlurang lugar kung saan hindi pa ito nasa-search. At ngayon din, kasama naman namin yung mga ilang pulis uh, from uh, Batangas P P S P. At uh, sabi nga nila, ang kailangan daw i-check sa mga oras nito yung mga matatarik na lugar na maaaring, huwag naman sana, na maaaring madulas itong si Aison. At binababa na nila ito gamit ang mga tali at nagrarapelling na sila. Para?
Yes, Jay, kumusta yung lagay ng panahon nung umakyat ito nga nawawalang mountaineer? Malakas ba ang ulan noon? May posible bang nagkaroon ng landslide dyan sa lugar na yan?
Uh, ma'am, nung pag-akyat niya po ng two thirty ng umaga ay maganda pa naman po yung uh, lagay ng panahon. Actually, namataan din siya nung araw na yun, nung linggo, alas nuwebe ng umaga sa may tindahan sa Tuktok. Bumili pa ito ng mineral water at sabi, bababa na sana. Yun na yung huling oras na nakita siya. Pero mga oras din na yun, maganda pa rin naman yung panahon nun. Sarah?
Yes, Jay, um, ako ilang beses na ako nakaakyat dyan sa Mount Maculot. It's relatively um, an easy mountain. Um, in fact, meron ngang mga, mga tindahan pa na nandun sa, malapit na dun sa tuktok ng bundok. At sila yung huling nakakita dito sa mountaineer na ito.
Opo, correct po yan. Si Mang Sard, uh, yung may-ari ng tindahan dun sa may uh, tuktok ng uh, mismong bundok.
Mm-mm. Ito ba yung unang beses na merong mountaineer na nawawala dyan sa, sa Mount Maculot?
Sarah?
Is this the first time?
Ah, Uh, sabi ni Commonwealth sa akin, no, isa sa mga guide dito nung na, na matagal na, hindi naman na daw bago yung may nawawala-wala dito. Actually, uh, kung narinig niyo yung interview ko sa kanya kanina, eh, minsan daw talaga merong mga entity daw na maaaring nanliligaw sa mga mountaineers. Pero nitong huli daw, yung isang grupo na nawala, buti na lamang may cellphone na dala at saka naka-charge, so naka-text sila kung nasaan sila at mabilis naman din silang na-rescue.
At ito bang mountaineer na ito ay ah, first time niyang umakyat dyan sa Mount Maculot or isa siyang seasoned mountaineer na sanay nang umakyat sa mga bundok?
Tara? Uh, actually, Sarah, seasoned mountaineer na to. Uh, sabi nga ni Ka Manuel, uh, nakikilala niya o namumukhaan niya itong uh, si Aison. At iniwan pa nga niya yung bag niya dun sa shop nila. At bago pa magpunta rito sa Mount Maculot itong si Aison, ay umakyat ito ng bundok somewhere sa Romblon. Nung galing siyang Romblon, bumaba siya dito sa port ng Batangas, saka siya dumiretso rito sa Mount Maculot para muling umakyat. Tara?
Maraming salamat sa iyo, Jay Sabale.